Unang-una, ang ayuda po, alam nyo, tinatawag po yan na AICS, Assistance in Crisis Situation. Dapat po walang magsasamantala dyan. Ibigay po ang ayuda sa mga nangangailangan. Hindi nyo yan pera, pera ng gobyerno yan, ibalik po sa kanila ang pera nila. AICS, tupad, pangsamantalang trabaho. Kaya nga po, bibigyan natin ng pansamantalang trabaho yung mga nawalan ng trabaho. Ibig sabihin, pinagpaguran to, pinagpawisan. Hindi po iba ang makinabang na hindi naman nila pinagpawisan at sila po ang makikinabang sa pera mula sa tupad. Isinulong natin itong mga programang to, panahon pa ng pandemya, panahon ni dating Pangulong Duterte, para tulong sa mga mahirap. Hindi po tulong sa mga nananamantala. Dapat kasuhan, pag nahuli, yung nananamantala, yung mga multiple IDs na ginagamit sa isang tao lamang po, huwag niyo pong pagsamantalaan ang kahinaan po ng mga kababayan natin na naghihirap na nga, pinapahirapan niyo pa.
Pero
So ngayon, doon naman sa issue ng hindi pinapagamit ng venue, alam niyo lahat po ito ay pagmamayari ng taong bayan. Lahat po ng government properties ay pagmamayari po ng taong bayan. So, paggamit po natin. Doon naman sa issue ng sa San Juan, ayoko pong mag-comment na doon. Hindi ko naman po alam kung anong totoong issue talaga. Ngunit, karapatan po ng bawat Pilipino, karapatan po ng bawat opisyal na kung maaari, katulad nito, may payout, ipagamit po yung venue. And I'm sure i-address naman po yan ng mga kaukulang authorities, no? Hindi naman siguro sila papayag na meron pong pabor-pabor na gagawin. At nakikiusap lang po ako, sana po walang magsamantala sa mga ayudang tinatanggap. At kung meron man, dapat po ipanagutin po ito dahil pera po ito ng taong bayan. Hindi po ito pera nila. At ang mga mahirap nating kababayan ang makikinabang. Kaya nga tayo gumagawa ng iba't ibang programa. Bilang senador, isinulong natin rin noon para tulong talaga sa kanila. AICS, tupad, iba pang PPG, pangkabuhayan, iba't ibang programa ng gobyerno na pangtulong.